Mahalaga ang gamot lalo na sa mga may maintenance meds. Pero paano kung wala kang reseta para bilhin ito? Diyan nag-viral ang isang ginang na ipinost online ang pharmacist na ayaw siyang pagbentahan ng gamot. Pero imbis na makahanap ng kakampi, mas napuri pa ang pharmacist. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Marymon Reyes.
Kapag tayo'y may sakit, lagi tayong nagpapakonsulta sa mga doktor para sa tamang gamot. Pero pagdating na sa pagbili ng gamot sa butika, nakikinig ba tayo sa ating pharmacist?
For my safety, you said if it's R X, kailangan ng prescription.
Hmm. Hindi, R X means prescription.
So I need a prescription for that.
Yes, ma'am.
Sumabog sa social media ang video na ito kung saan pinipilit ng kumukuha ng video na pagbilhan siya ng gamot para sa high blood kahit walang reseta ng doktor.
Like antibiotics,
Pero dahil isa itong prescription drug,
Mm.
to right
nanindigan ang
No, this is
This is not an antibiotic.
pharmacist na hindi ito pagbentahan.
not an antibiotic.
This is a med- So why other pharmacists are giving without uh,
all, sir. All,
Giving.
prescription?
then they are the P A, sir.
They don't have a license?
If they, if if uh, if we go for the rules, then
Cannot sell it. Sir, don't, sir, don't argue with us. Just yes or no.
Yes or no?
then.
Kahit pinipilit, nakipagmatigasan talaga ang pharmacist. Sa ngayon, binura na ng owner ang ipinost na video sa gitna ng negative feedback. Habang ang pharmacist umani ng papuri sa netizens dahil sa ipinakitang pagpapasensya. Marami ring healthcare workers ang sumuporta sa kanya, gaya ni Nurse Toto from Davao.
I wouldn't become a licensed nurse or licensed pharmacist just for nothing. Kasi we studied our professions for four years and all the sweat, the tears, the time, the money, the effort, all the sleepless nights, and just to be humiliated like that, it's something that should not be tolerated.
Sabi naman ng isa ring pharmacist na si Janice, sana raw ay magsilbing wake-up call ito sa mga kapareho nila ng propesyon. Hindi lang daw kasi ito usapin ng kanilang lisensya, kundi maging kalusugan ng iinom ng gamot.
Dapat ah, kami mga pharmacist and pharmacy assistant, dapat firm kami na if prescription medication siya, kailangan ng prescription para pati yung mga pasyente and mga customers, masanay na sila. Kaming mga professional siguro, gawa na lang kami ng way para mailayo kami doon sa stigma na, ah, yung mga nakaharap sa amin, mga ano yan, mga taga-benta lang yan. Kahit na kita naman nila na pharmacist ang nakasulat sa nameplate namin.
Pero bakit nga ba kailangang sundin na may reseta ang pagbili ng prescription drug?
We even give um, prescriptions for just like one month. Then after a month, they have to go back to their doctors and do a follow-up checkup. And then from there, they'll be given another prescription.
Sa hirap kumita ng pera ngayon, kapag sinabing check-up, gastos agad ang naiisip. Pero pwede naman daw makapagpareseta ng gamot ng libre.
Usually yan sa mga uh, municipal health office, meron present yung mga doctors natin dyan. Pwede tayo magpa-check up sa kanila kasi nagre-reseta naman sila.
Kung kailangan na kailangan talaga for emergency,
Dahil sa paninindigan at professionalism ng pharmacist sa viral video, pinuri siya ng Cebu Pharmacists Association.
Like antibiotic, two. If it, if uh, if we go for the rules.
Hinihikayat din nila ang kapwa pharmacists na gawin din ang nararapat. Sa panahon ngayon, hindi masama ang prioritize ang kalusugan at lakas. Pero tandaan po, makinig at matutong sumunod sa gabay ng mga profesional. Mobile Journal Marymon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.